Yan po guys, good morning. Yan, ngayon lang kami makakapaniksay ng maaga. Lagi na pong tanghali. Pero ngayon, no, kasama ko naman po si paring Baratsina. Yan. Medyo makati rin ang daliri. Magagarutin na kami ng aming mga asa-asawa.
Ikaw laang.
Lagi nila ang nasa tiksayan. Yan po, mga kahangin. Sana naman po iswertehin.
Sana naman po makatama.
Makarami naman.
Sana po makatama na.
Nung isang araw, isang karpa lang at isang tilapia. Sana ngayon may dalag naman. Mang-ihaw. May makadali tayo ng mga mangilong tilapia.
Oh, laki. Hindi ko pala pare na i-adjust ang kuwan. Ang bala ko.
Kaya stay tuned lang po. At diretso na lang kayo pagka...
Pare. Hindi ko pala pare na i-adjust ang aking red dot.
Bakit?
Kahapon nga pala tinisting ito, tatlong putok.
Oh.
Pero oh, siguro mahina lang ang hangin. Ano pare?
Baba.
Mababa ng garni.
Yan guys, yung kumpare ko, nakadali na si paring Barachina. Hmm. Good size. Huh? Good size, nadali niya, dalawa. Ang ganda po ng spot. Hmm. Po, oh. Magandang spot. Yan guys. Sana po yung madagdagan pa. Thank you po. Guys, dalag. Yari na. Ang laki pare. Ha? Hindi na. Kaya na rin. Sira ang talim ko. Lagutok na ay. Pero hirapan kasi taling. Oh guys, laki. Laki nito guys. Mamaw. Wah, putik. Pare, pumaltak pa pala. Ito, dalawang kilo pare. Guys, oh. Mamaw. Thank you Lord. Thank you po. Thank you. Yan guys, nilulusog ng aking kumpare yung talim. Nakadali kami ng mamaw.
Laki kay mga kahangin, laki po. Mamaw talagang dalag.
Hindi na pare sa bibig. Ano pare?
Ay sus, doon pala nakasabi ko na paltak eh.
Nakasabit lang para sa lalim.
Iyan talaga, nakapaltak baka.
Are.
Guys, oh. Grabe, mamaw.
Dali, tara. Sabi ko doon.
Din sa isang lagayan.
May lubid ako doon, tutuhugin ko.
Hindi pwedeng tuhog yan. Mamamatay.
Oh.
Pare, wag pa. Yan guys, may napansin pa tayong kasama. Sana mapaangat pa natin. Mamaw po, nadali natin. Mamaw talagang mamaw. Thank you Lord, thank you po. Nakahuli na kami ng malaking dalag. Magandang benamano po yun. Unang putok. Dalag na malaki. Po mga kahangin, abang-abang lang tayo. Isang dalag pa lang at tatlong tilapia huli natin. Sana madagdagan pa. Ah guys, init. Sana makadagdag pa tayo. Ano pa mga kahangin? Uwi na. Isang piraso lang ang huli, mamaw. Mamaw na dalag.
Mamo.
Oh, may tilapia po kaming huli, niulam na namin. Wala po kaming ulam eh.
Ah.
Oh. Mamaw. Parang tayid mo.
Wala, iyon, iyon naman yan.
Hindi, yun na. Meron ako.
Ano?
Yung dot. Sinir.
Ikaw kay kay pare.
Sinir. Ayan guys, laki.
Pare.
Tahin mo pare, sayang.
Ano ito mo?
<laughs> Nakandi na. Nakalas. Yan guys, thank you po, thank you. Umuwi na po kami. Ito po ay kasama sa paring Barchina.
Ah. Ah, pare tayo na, makauhaw na.
Thank you po. Yan guys. Nandito na po tayo. Nakauwi na. Hmm. Yan po. Yan lang nahuli natin. Pero sulit na rin po, sulit na. Maka dalag tayo. Sana dalawa. Di natin tinamaan yung isa. Sayang. Yung tilapia ang tatlong piraso, inulam na natin.